Ikaapat na tatlong kabanata. Hatulan mo ako, O Diyos, at ipagsanggalang mo ang aking usap laban sa masamang bansa. O iligtas mo ako sa magdaraya at hindi ganap na tao. Sapagkat ikaw ang Diyos ng aking kalakasan, bakit mo ako itinakwil? Bakit ako yumayaong tumatangis dahil sa pagpighati ng kaaway? O suguin mo ang iyong liwanag at ang iyong katotohanan. Patnubayan nawa nila ako. Dalhin nawa nila ako sa iyong banal na bundok at sa iyong mga tabernakulo. Kung magkagayo'y paparoon ako sa dambana ng Diyos, sa Diyos na aking malabis na kagalakan, at sa alpa ay pupuri ako sa iyo, O Diyos, aking Diyos. Bakit ka nanglulumo, o kaluluwa ko, at bakit ka nababagabag sa loob ko? Umasa ka sa Diyos, sapagkat pupuri pa ako sa Kanya, na siyang kagalingan ng aking mukha at aking Diyos.